Hello mga person, magandang araw! At ito, ako'y naisip ko na naman na lumabas ng bahay. At yan, nakita ko itong bus nung bumaba ako mula doon sa train station. Nag-train lang po ako. Talaga, pag may, pag talagang gustong lumabas, may paraan eh. So ito na nga, nakita ko itong bus. Bigla ko naisip na gusto kong sumakay. Tinry ko lang, try ko lang sumakay, sabi ko. <clears throat> Tapos ito na nga. Ngayon, habang nakaupo ako dito, iniisip ko, paano kaya ako babalik mamaya? Hindi ko alam kung saan ito pa makapa-parking. Iniisip ko talaga eh, hindi ako mapakali. Ayan, inom muna. Ito muna yung coffee na iinumin ko dahil naubos na yung coffee ko na maganda eh. Ayan, inom muna tayo ng coffee para hindi tayo antukin sa biyahe. So ito na nga, talaga namang nagdadalawang isip ako kaya ako'y lumabas na lang. Ay, naglalakad na lang. Ayoko na lang magpunta doon. Ayoko nang sumakay ng bus. Kasi nag-aalala ko pag uwi ko. Punta na lang ako dito sa tabing ano, dagat. Pinindot ko tong button. <laughs> Para mabilis. Ayan, gora na. Pwede. Parang wala. Parang uulan. Diyos ko, huwag naman umulan. Mahirap kaya. Kaya mapauwi na tong mga lola. Kasi umuulan.
Lakad guys. Pag sana ako dun sa mga lola. <laughs> Kasi gusto ko silang batiin. Hindi nila ako pinapansin. Taray. Hello. Kailangan kong pagurin ang sarili ko. Papagurin ko talaga ang mga paa ko kasi super sakit ng ano ko, mga sa paa. Hey Lola! Gusto kong pumunta doon sa isla. Kaya lang, nag-alala ako baka baka mapagod ang mga paa ko at hindi ako makakabalik. Excuse me. Ang lamig pala. Kanina may araw, tas ngayon biglang nawala. Ang pangit na ng langit. Biglang nagdilim. Kanina nung nakahiga lang ako, sobrang liwanag. Ay, stress reliever. Bagot reliever. Gusto ko yung may nakapark na ano dyan na barko. Ay, biglang lumalamig. Ah, ganda. Ay, salamat uminit. <laughs> Kasi yun talaga ang purpose ko na lumabas, magpa-araw.
Para lumabas ang pawis. At yung paa ko para ma-exercise. Ang ganda. Makapag-picture nga dito. Layo ng ano, lakaran. So yun nga guys, at ramdam ko kasi lumalamig na. Yung sipon ko ay talagang tumutulo na. Ako'y naiihi na din, kaya ako muna ay, um, dumaan dito sa may mall.
C R lang sa taas.
So yun na nga.
Iihi na ako doon.
Ayoko kasi umihi doon.
Bukas yung C R doon, guys.
Meron may C R naman doon kanina, kaya lang ayoko. Dito kasi mas maganda. Ayan.
At maglalakad talaga ako. Kasi gusto ko talaga maglakad. Hmm. Ang init dito. Wala akong C R, guys. Ayan. C R. Ay. After ko nga mag-C R, tumingin muna ako dito eh. Ikaw, baka may pwedeng magawa dito eh. <laughs> Malay natin. Ayan, wala kasi mga naglalaro eh. Kasi mga, mga ano ngayon, mga bata na may pasok. Kaya ako muna kako maglalaro. Tsaka Naalala ko to dati nung bago ko lang makita eh. Unang sabak mo nga eh, pinapanalo ko eh. Tapos nung pangalawa ay hindi na. Kaya lumab-, lumubay ako dun, hindi maganda. Tapos tinitingnan ko dito yung mga ano, mga tela. Parang naisip kong magtahi eh. So ayun nga guys, uwi na rin ako after nito. Salamat sa panonood. Ingat po kayo. Bye!